I hope, Miss Ayyang, masaya ka sa mga ganitong comments. Someone who wishes someone to be dead. I am clinically diagnosed with M D D or Major Depressive Disorder. So, I am a mental health advocate. Kaya yung video ko, it talks about a person na nanira ng mental health ng daang-daang seller. At kahit hindi ako mag-name drop, kilalang kilala nyo siya dahil hindi ako ang first ever na customer, buyer, at higit sa lahat, seller na nag-complain sa ginawa niya. I think sobrang doble ang inyong dagok na binibigay sa amin. Bakit? Imbes na turuan nyo ng leksyon at samahan nyo kami sa movement na ipaalala sa brand owner na yan kung anong ginawa niya sa amin para hindi na magising yung trauma namin, hindi na magising yung sakit dito sa puso namin ng pagkawala ng pinaghirapan namin na pera. Paulit-ulit kong sinasabi, kaya ko. Kaya ko yung nawalang pera dahil masipag ako. Hindi ako mayaman. Masipag ako. May resources ako. Meron akong supplement na nakabenta ng one million dito sa TikTok. Papaano yung iba? Yung iba na nangutang pa. Tapos makikita mo yung gumawa sa'yo na nire-launch yung mga pinamigay mo, iniyakan mo na produkto. Kayo eh, dahil napapanahon, dahil nangyari yung mental health, dahil may taong gumawa. Hindi pareho yan. Hindi porket may nawalang tao dahil sa harsh comments ng iba, iipapareho nyo na yan sa pinaglalaban namin. two thousand twenty-five na, meron pa ring mga sellers ang nagyayaya papuntang Tulfo. Kasi wala pa ring accountability. Nagagawang mag-hire ng mga artista, makipag-socialize, maggaganda-gandahan. Pero hanggang ngayon, may nalulugi pa rin. Kaya bago nyo ako atakihin na sabihin yung masaya ako, meron bang taong masaya na araw-araw may nagme-message sa akin na nalugi kami ng ganito, gusto na naming mawala, tapos dadaan din sa akin, makikita ko din. Walang ginagawa yun. Ang tanging hiling lang namin, magpahinga siya sa pera. Tumigil siya kakabenta. Dahil paulit-ulit-ulit nagigising yung aming pakiramdam na para bang inaapi kami.